Ang Diyos ang ating lakas at kanlungan, at handang saklolo kung may kaguluhan. Awit Kabanata 46. May mga araw ba na pakiramdam mo ay pagod ka na sa mga suliranin ng buhay? Tila walang katapusan ang mga pagsubok, problema sa pamilya, trabaho, kalusugan o relasyon. Minsan parang nag-iisa tayo sa ating paghihirap, ngunit sa awit, may pangako ang Diyos. Siya ang ating kanlungan at kalakasan, laging handang tumulong sa oras ng kaguluhan. Ibig sabihin, hindi ka kailanman mag-iisa. Kapag tila hindi mo na kaya, tandaan mong may Diyos na nagbibigay ng tunay na lakas. Hindi siya nagkukulang, lagi siyang handang dumamay sa iyo. Sa halip na tumuon sa bigat ng problema, tumakbo tayo sa Diyos na nagbibigay ng kapayapaan at kalakasan. Magtiwala tayo sa kanyang pangako na anuman ang ating pinagdadaanan, hindi niya tayo iiwan ni pababayaan. Panalangin. Panginoon, Ikaw ang aking kanlungan sa oras ng kahirapan. Sa iyo ako lumalapit at nagtitiwala. Palakasin mo ako sa aking kahinaan at gabayan mo ako sa tamang landas. Salamat sa iyong walang hanggang pag-ibig at pagkalinga. Amen. Kapag tila nawawalan ka ng lakas, tandaan mong may Diyos kang matibay na sandigan.